Alam mo ba na ang tubig mula sa lababo, sa palanggana at sa panluto ay pwedeng gamitin ulit? Oo, tama ang narinig mo. Imbes na dumiretso sa kanal ang lahat ng tubig na ginagamit natin sa pang-araw-araw, pwedeng-pwede itong ipandilig, ipanlinis, o kaya naman ipang-flush ng toilet. Hindi ito marumi at ang tawag dito ay greywater reuse system. Isipin mo na lang, araw-araw tayong gumagamit ng tubig. Sa paghuhugas ng pinggan, paghugas ng kamay, paglilinis ng mga gulay bago lutuin, o kahit yung tubig na pinakuluan ng itlog o pasta. Lahat ng ito, saan napupunta? Tuloy-tuloy lang sa tapon, diretso sa kanal. Napakalaking sayang, lalo na sa panahon ngayon na mahalaga ang bawat patak ng tubig. Sayang, kasi pwedeng-pwede naman itong i-reuse kung alam lang natin ang tamang sistema at diskarte. Hindi natin kailangan ng mamahaling equipment o komplikadong proseso. Ang kailangan lang natin ay kaunting kaalaman at pagiging resourceful. Kaya ngayon, ipapakilala ko sa inyo ang SmartPinoy Greywater Reuse System. Ito ay isang napakadaling paraan para makatipid sa tubig at makatulong pa sa ating kalikasan. Ready na ba kayo? Unang hakbang, at ito ang pinakasimple sa lahat, ay maglagay ka lang ng isang malinis na basin, palanggana, o timba sa ilalim ng lababo mo sa kusina. Pwede ring sa lababo sa banyo kung saan ka naghuhugas ng kamay. Ang layunin nito ay kolektahin ang lahat ng tubig na ginamit mo sa paghuhugas. Yung pinaghugasan ng bigas, yung pinaghugasan ng gulay, o kahit yung pinaghugasan ng pinggan basta't hindi sobrang mamantika o puno ng kemikal. Lahat yan, saluhin mo. Pangalawang hakbang, kailangan nating i-filter ang nakolektang tubig. Huwag kang mag-alala, hindi ito komplikado. Pwede kang gumamit ng simpleng mesh screen, yung parang kulambo, o kahit isang malinis na piraso ng tela para salain ang mga malalaking piraso ng dumi o mga tira-tirang pagkain. Kung gusto mo namang medyo mas advanced, pwede kang gumawa ng simpleng filter gamit ang mga maliliit na bato o buhangin. Ilagay lang ito sa isang container na may butas sa ilalim para masala ng maigi ang tubig. Ang importante ay matanggal natin yung mga solid particles. Pangatlong hakbang, gamitin mo na agad ang na-filter na gray water at dito papasok ang malaking tipid. Una, pwedeng-pwede itong ipandilig sa iyong mga halaman sa hardin. Puno ito ng organic matter na magsisilbing pataba pa sa lupa. Pangalawa, gamitin mo itong panlinis ng sahig, garahe o ng bakuran. Imbis na kumuha ka pa ng bagong tubig mula sa gripo, eto, meron ka nang nakahanda. At pangatlo, ito ang pinakapraktikal, gamitin mo itong pangbuhos o pang-flush sa inyong banyo.
Malaking porsyento ng konsumo natin sa tubig ay napupunta lang sa pag-flush ng toilet, kaya malaki talaga ang matitipid dito. Pero may isang napakahalagang paalala, huwag mong itago o i-stock ang gray water ng matagal. Pinakamainam na gamitin mo ito sa loob ng dalawampu't apat na oras. Bakit? Kasi pag tumagal, yung mga organic matter sa tubig ay magsisimulang mabulok at magdudulot ito ng hindi kaaya-ayang amoy at posibleng pagdami ng bakterya. Kaya ang sistema ay kolektahin, i-filter, at gamitin kaagad. Kung gusto mo namang gawing mas permanente ang iyong sistema, mayroon ding optional na paraan. Pwede kang gumamit ng mga P V C pipe para direktang ikonekta ang drain ng iyong lababo papunta sa isang storage container sa labas o idiretso ito sa garden mo para sa automated na pagdidilig. Pwede ring ikonekta sa reservoir ng iyong toilet para automatic na ito ang magpupuno. Medyo nangangailangan ito ng kaunting kaalaman sa plumbing, pero sulit na sulit naman ang effort. Tandaan, may limitasyon ang paggamit ng gray water. Huwag na huwag itong gagamitin bilang inuming tubig sa pagluluto o sa personal na paliligo. Ang gray water ay para lamang sa mga gawaing hindi nangangailangan ng malinis na tubig tulad ng pagdidilig at paglilinis. Napakasimple, di ba? Sa ganitong paraan, hindi lang tayo nakakatipid sa water bill, nakakatulong pa tayo na bawasan ang wastewater na napupunta sa ating mga ilog at dagat. Ito ay isang maliit na hakbang na may malaking epekto para sa ating pamilya at sa ating kalikasan. At dahil diyan, abangan nyo ang susunod nating episode. Dahil ituturo ko naman kung paano gumawa ng isang low-cost septic system na swak na swak para sa mga maliliit na kabahayang Pinoy. Siguradong magugustuhan nyo yan! Maraming salamat sa panonood. Kung may natutunan ka sa video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang Smart Pinoy Tips. Pindutin mo na rin ang notification bell para lagi kang updated. Hanggang sa muli!